Okay, for today's video guys, magluto tayo ng tulingan. Ayan, yung tulingan, niluto ko na yung tulingan ng at least 30 minutes na yan at niluto ko. Bago ko inilagay yung mga rekado, syempre, yung mga rekado ng tulingan, okra, talong, at may sili, luya, paminta, suka, lalong-lalo na yun, suka, at syempre, yung gata, yun ang pinaka-importante na rekado niyan, kaya nga ginataang tulingan. Ayan o, ang lapot na ng sabaw niya. Ang sarap niyan guys. Kahit napakasimpleng luto lang, pero masarap. Kasi nga may gata, suka. At yung tulingan, nabili ko yan ng fresh talaga. May isda ka na, may gulay ka pa, di ba? Yan ang ulam. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Lunch, lunch na. Pero yan, marami yan. Kaya, ano ko yan? Ulam ko yan ng dalawang beses or tatlong beses siguro. Kasi mag-isa lang naman ako. Isang piraso lang yan, pero medyo malaki siya. Kaya, ganyan. Hinati-hati ko. Kaya, ayan. Ang masarap na tulingan. Okay. Let's eat tulingan. Oh, ayun. Wow, ang sarap, oh. Tingnan nyo naman, oh. Ang lapot ng sabaw niya, oh. Ayan. Okay, hindi ko alam kung anong version yun ng tulingan, pero ako, ito ang version ko ng tulingan. Tulingan, gata, talong, okra, sili, luya, paminta. <laughs> Alam na, bawang, suka. Ayan. Okay. Let's eat, guys. Thank you, thank you so much po sa lahat ng nagwa-watch dyan. Bye-bye!